Mga Lodi, dahil sa maraming nagtatanong dito nga sa ating lens na ginamit, yan. Eh, meron pa nga nag-comment nito. Kung wala daw ako, ako na kita yung laman ng buko. <laughs> Meron, Lodi, so ipapakita ko sa iyo talagang kitang-kita ang laman ng buko. So, meron din mga nagtanong kung ano daw cellphone yung ginamit ko. Ano, bali dalawang cellphone yung ginamit ko, Realme six i at saka Oppo eleven F. So, eto, itry ulit natin. Napakadali nga pala nitong gamitin mga Lodi. Bali itong clip, itututok mo lang yung pinakabilog na yan doon sa camera. At nai-adjust nga pala yung bilog na yan kung saan man nakalagay yung camera mo. Tapos pag okay na, iigpitan mo na lang siya. Okay, magsimula na tayo. Bale, ang gamit ko ngayon ay Realme six i. Ano, at ipapaliwanag ko sa inyo ngayon kung paano siya nga pala gamitin. Ano, nakalimutan ko sabihin sa inyo yata, oh. Pero sinabi ko naman pala nung unang video. So ito, kaya kung makikita nyo, malabo pa siya. So papakita ko na sa inyo yung laman ng buko. Ano, yan, napakalabo niya. At para nga pala luminaw yung ating kukuhanan, so ito, pipihitin nyo ito. Yan, ito ha. Igaganon ninyo mga Lodi. Yan, pipihitin nyo yung ganon hanggang sa luminaw siya. Kung mapapansin ninyo, napakalabo pa nito. Yan, malabo yan ha mga Lodi. So ito, pihitan na natin para luminaw siya. So pihitan natin. At yan na nga't makikita nyo na ang laman ng buko, oh. Ayan na siya, oh. Kita nyo na mga Lodi, ano, napakalinaw na dito sa akin to ha. Ayun, ganun lang siya gamitin. At kung mapapansin ninyo, napakalayo ng buko na yan. Ayun. Ayun, pag normal na cellphone lang gamit natin yan, <laughs> ano yung normal na camera, napakalayo nung nung object na yon, ano, yung subject natin doon. Pero pag dito mga Lodi, ano, ayan oh, napakalinaw na niya. At kitang-kita mo na yung laman ng buko. <laughs> Maglalakad na ulit ako at para malaman natin kung hang, dito sa gubat kung hanggang saan ang malinaw, malinaw na kuha nitong ating lens, ano. So okay, let's go. Para sa akin ay okay na okay ang lens na to mga Lodi. Basta wag mo lang kakalimutan na gumamit ng tripod o kaya stand para hindi magalaw ang pagkuha mo ng video. O kaya may pipicturan ka na malayo o nasa sanga ng puno yung ibon. Ano, ay tamang tama ito. At mapapansin nyo nga dito na napakalayo ko na at dito nga sa ating nilagyan ng lens eh malapit na malapit at malinaw ang kuha. Ayan na siya mga Lodi, oh. At isinasabit ko na nga yung dala kong Coco Lemon. Siguradong marami akong mapaggagamitan ito kasi bala ko ring mag-video dun sa mga puno na matataas para makita yung mga ibon na hindi ko nakikita sa malapitan. At eto na nga, dahil naisabit ko na yung aking dala-dala eh pumwesto na ako para makita natin kung malinaw ba ang kuha kapag nandun ako sa malayo. Kung kitang-kita ba talaga ako pati yung aking mukha. At yan na nga mga Lodi, oh.
<laughs> At sa punto nga na ito ay pabalik na ako at tatakbo ako. Yan na oh. <laughs> Sobra ko talagang nagustuhan ang lens na to mga lodi kasi nung paggala ko nga dun sa Sampaloc Lake, kahit yung malalayo o yung kabila ng lawa na iyan eh nabibidyohan ko at pati yung mga tao ay nakikita ko. Oh, tingnan mo sa layong iyan, pati yung taong tumatakbo nakita ko, pati yung mga nangingisda oh. Napakagaling talaga nito mga lodi. Siya mga lodi, para sa akin ay okay na okay ang lens na to. Kita nyo naman kung gaano kalalayo yung aking kinukuhanan. Naku, uminit. <laughs> Tsaka kitang kita nyo rin talaga ang pagkakaiba kapag yung normal na camera lang, ano, talagang napakalayo. Pero pag ginamitan mo nito kahit hindi mo isum, pero pag isinom mo mga lodi, pag isinom mo, mag-a-adjust ka rin dito, ano. De- Depende siguro sa camera na gagamitin mo, sa cellphone na gagamitin mo. Bali, ang link nito ilalagay ko sa comment section.